Una sa lahat guys, magandang umaga sa inyo guys. Sabihin ko lang po sa inyo kaya nahinto po ang aking pag-vlog sa YouTube kasi nasira po ang cellphone ko, wala ko pang pambili. Mahirap lang po kasi kami guys. Ito lang po guys. So, ito lang po ang bahay ko guys. So, oh, yan guys, plywood kawayan lang guys. Ay mahal po pagpagawa ng cellphone guys. Baka 500 siguro ang pagpagawa. Ay ito ay na ano ko man din na utay-utay ko guys na ano guys, na nag-iipon ng panggawa ng cellphone guys. Ngayon ay meron na akong na okay na po ang ano guys. Na okay na po ang cellphone ko guys. Yung po asawa ko po guys, dumaan. Sana guys, sige guys. YouTube ulit tayo, download ulit tayo guys, upload ulit. Pag may load lang ha.